This is Felicia! And welcome to my vlog! Ang dami nagtatanong ng mga netizens at mga ka-followers ko na kung anong ginagamit ko sa katawan ko. Ano bang gamit ni Felicia para sa buhok niya? Siyempre, ito ang gamit ni Felicia sa buhok niya. Para sobrang ganda ng buhok at humahaplos sa katawan ni Jampol ang buhok ko. Nga pala guys, syempre kapag kaharap ko si Jampol, naaamoy niya ang sobrang bango ng hininga ni Felicia. Kaya ito ang gamit kong toothbrush. Ayan. Ayan, sobrang ganda. Ito talaga yung pinang-araw-araw ko, guys. Ha, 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 ha. Ay! Nandiyan pala kayo, mga ka-followers ko. This is Felicia! And welcome to my vlog! At oo nga pala guys, paalis ako ngayon kasi may date kami ni Jampol. Siyempre, bago kami mag-date, ang dami nagtatanong ng mga netizens at mga ka-followers ko na kung anong ginagamit ko sa katawan ko. Kaya, una, ano bang gamit ni Felicia para sa buhok niya? Siyempre, ito ang gamit ni Felicia sa buhok niya. Para sobrang ganda ng buhok at humahaplos sa katawan ni Jampol ang buhok ko. Ito ang gamit ko. Sobrang bango niya. Nakaka-excite pag gamit siya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gamitin nyo siya. At oo nga pala guys, syempre kapag kaharap ko si Jampol, naaamoy niya ang sobrang bango ng hininga ni Felicia. Kaya ito ang gamit kong toothbrush. Ayan. Ayan, sobrang ganda. Ito talaga yung pinang-araw-araw ko, guys. Kaya mahal na mahal ako ni Jampol. Ayan. Grabe, sobrang ganda niya sa ipin. Pag tinutoothbrush ko talaga siya, grabe, nawawala ang bacteria sa bibig ko at mabahong po na bibig ko. At oo nga pala, hindi mawawala ang pabango sa kilikili. Siyempre, minsan pag naghaharap kami ni Jampol, sinasabi niya, "Be, ano yan, Be, yung kilikili mo, Be? Ang baho, Be." Kaya ang ginagawa ko, gumamit ako neto. Grabe, nawala ang baho ng kilikili at germs sa kilikili ko. Ito talaga effective. Huy, advice to ni Felicia. Kaya gamitin mo na! Siyempre, hindi mawawala ang vitamins ko. Kaya sobrang ganda ng skin at beauty ko dahil sa vitamins na to, gumaganda yung buhok ko, bumabango yung bibig ko, yung katawan ko hindi naglalabas ng mabahong amoy. Ito pala ang gamit kong vitamins.
Yan, makikita mo to sa lahat ng tindahan sa buong Pilipinas. Ano lang siya, one take a day lang siya. Huwag mo susobrahan. Baka sobrang gumanda ka, mas gumanda ka sa akin, tapos agawin mo si Jampol. Subukan mo lang. At ang finale natin, kaya grabe, naghumalik sa akin si Jampol. Dadating pa lang ako, sasabihin niya, "Felicia, ang bango mo naman ngayon." Sabi ko naman sa kanya, "Huy, Jampol, ako lang to." <laughs> Kaya grabe, ito ang ginagamit kong pabango. Ang pabango ni Felicia. Siya lang ang gumagamit sa buong mundo. Huwag niyong subukan bibili neto. Baka agawin niyo sa akin si Jampol, ha? Subukan niyo lang. Malilintikan kayo sa akin. Ito pala ang gamit ni Felicia. Ito ang gamit niyang pabango. Pag ginamit niyo to sa mga boyfriend o mga jowa at mga asawa niyo, grabe, makaka three times a day kayo. Ayun nga pala, ito lang ang routine ni Felicia, hair routine, smell routine, at body routine ni Felicia. Maraming salamat, mga ka-followers. Mag-follow na kayo para marami na kaming kita ni Jampol. Bye-bye!